Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Ngayon, isa na siyang taong kayang paamuin ng mga banal na hayop. Habang lumilipad pataas, ipinahayag ng Phoenix ang kanyang pasasalamat sa tulong ni Xiao sa pagbasag ng selyo. Ngunit kapos ang oras, binalaan siya ng Phoenix na guguho na ang lugar, at ang balita tungkol sa pagbagsak ni Asts ay mabilis nakakalat. Bago umalis, pinaalalahanan siyang muli sa kanyang responsibilidad sa anak ng Phoenix. Pagkatapos ay sinabi nitong kailangan na nilang umalis agad. Nagprotesta pa si Xiao na para bang ilang araw pa ang natitira. Hindi pa raw niya nakukolekta ang mga gantimpala, ngunit nagsimula nang gumuho ang templo, bumabagsak na ang mga bato mula sa kisame. Hindi na ito pinansin ng Phoenix at tinawag na basura ang mga natirang gamit. Ngunit sa kabila ng kanyang sinabi, tumutok ang atensyon ni Xiao sa isang partikular na artifact. Para sa kanya, hindi ito basta-bastang kalat. Ito ay isang patak mula sa Diyos ng Apoy. Sayang naman kung iiwan lang. Inabot niya ito at pinulot. Lumabas ang isa pang abiso. Ito ay ang banal na baston ni Hephaestus, sira na, ngunit makapangyarihan pa rin. Ipinakita sa stats na malaki ang dagdag sa espiritu at mga kakayahang may kinalaman sa apoy, kahit na marami sa mga kakayahan nito ay hindi pa ma-access dahil sa pinsala. Ngumiti si Xiao habang tinitingnan ang baston. Kahit sirang-sira na, nasa antas na ito ng epic grade. Kapag lubusang inayos, maaari pa itong maging isang banal na artifact. Bigla na lang inactivate ng Phoenix ang isang magic circle sa harapan niya, at iginiit muli na kailangan na nilang tumakas. Buong estruktura ay mabilis nang guguho. Sa pagtingin ni Xiao sa bumabagsak na templo at sa aktibong bilog ng mahika, agad siyang pumayag. Pabulong niyang sinabi sa sarili na ang nawala lang naman ay isang clone, sabay takbo papunta sa portal. Sa itaas, sa kalangitang banal, kumikislap ang mga kidlat sa langit. Ang mga estatwa ng mga Diyos ay nakatayo ng matatag, tila ba may sariling presensya na para bang buhay. Isa sa kanila ang tahimik na nagsabi ng tungkol sa clone at ang pagkawala nito. Sumagot naman ang isa pa, pinapaalalahanan si Hephaestus na huwag masyadong mag-inarte, clone lang naman yon. Tumingin si Hephaestus sa kanyang kamay matapos marinig ang iba. Kalma niyang inamin na ang nawasak ay ang clone na inatas ang magbantay sa Lin Divine Phoenix.
Sa nararamdaman niya, ang mundong iyon ay gumuho na ang mundo. Isa sa mga estatwa ng Diyos ang nagsalita ng may pag-aalala. Ang Linda Divine Phoenix ay mahalaga sa kanilang mga plano. Isinakripisyo pa nila ang kanilang pagka-Diyos upang maisil ito. At ngayon, wala na ang mundong iyon. Isa pang Diyos ang sumali sa usapan, pinipilit si Hephaestus na magpaliwanag. Mas matalim ang kanyang tono, halatang walang pasensya. Isang estatwa naman, mas galit kaysa sa iba, ang tahasang tinawag si Hephaestus na inutil at humiling pa ng kanyang kamatayan. Lalong tumindi ang tensyon hanggang sa isang Diyos ang nagsalita para wakasan ang pagtatalo. Pinaalalahanan niya ang lahat na matapos ang napakaraming taon ng pagkuha ng origin power, sapat na ang kanilang nakalap. Ngayon, ang focus dapat ay ang pagtukoy sa ugat ng problema. Tumahimik ang lahat ng estatwa at tumango sa pagkakaintindi. Samantala, sa labas ng Fire Temple, nakatayo si Sister Tao sa may pasukan, naghihintay. Tumutulo ang pawis sa kanyang mukha habang tinititigan ang gumuguhong estruktura. Napaisip siya kung namatay na ba talaga ang batang iyon sa loob. Ngunit biglang lumitaw si Xiao sa kalangitan, kasama ang Phoenix. Nagulat siya, hindi makapaniwalang buhay pa ito. Habang bumababa si Xiao at lumapag sa harap niya, hindi niya napigilan ang mapabulalas ng kanyang pagkabigla. Si Xiao, punong-puno ng enerhiya, ay ngumiti at nang asar, tinanong kung bakit parang sabik siyang mamatay na siya. Bago pa makasagot si Sister Tao, napalingon siya sa Phoenix sa tabi ni Xiao. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi yun basta-bastang nilalang, isa iyong napakataas na antas ng banal na nilalang. Lalong tumindi ang kanyang ekspresyon habang nauunawaan kung gaano kalalim na ang nasangkutan ni Xiao. Sa sandaling iyon, ibinuka ng Phoenix ang kanyang mga pakpak at nagpakawala ng mainit na aura sa paligid. Pagkatapos, lumipad ito paitaas sa langit, iniwan ang isang huling mensahe para kay Xiao, alagaan ang kanyang supling, at muli silang magkikita. Tinanggap ito ni Xiao ng casual. Si Sister Tao, na hindi pa rin makapaniwala, ay sinubukang unawain ang lahat ng nangyayari. Itinuro niya na hindi lang nakaligtas si Xiao, kundi dala pa nito ang isang itlog ng Phoenix. Humula siya ng malakas, baka daw may hindi kapani-paniwalang swerteng pamana si Xiao mula sa kanyang mga ninuno. Sumagot si Xiao ng may kumpiyansa, baka nga raw. Isa sa pinakamalaking lakas ni Xiao ay ang pagiging marap patayin. Hindi na nag-aksaya ng oras si Sister Tao at agad siyang tinanong kung ano pa ang mga nakuha niya. Gusto niyang makita ang iba pang kayamanang nadala ni Xiao mula sa templo.
Masiglang ipinakita ni Xiao ang isang patak ng banal na dugo, itinaas ito ng may pagmamalaki. Pagkakita pa lang ni Sister Tao sa dugo, agad na nagbago ang kanyang ekspresyon. Kilalang kilala niya ito, dugo ng isang Diyos. Hindi siya makapaniwala. Habang sinusuri ni Xiao ang dugo, napansin niyang may hindi kapani-paniwalang nangyari. Taglay nito ang tunay na pagka-Diyos, at dahil dito, umangat ang antas ng dalawa niyang klase. Sa itaas nila, lumulutang sa hangin ang pulang palaka, binabati si Xiao. Dahil umangat ang ranggo ng klase ni Xiao bilang God of Fortune, pati ang kanyang kasamang Red Toad ay na-upgrade din. Tiningnan ni Xiao ang notification sa harapan niya at napansin kung gaano nakalalakas ang mga bagong kasanayan ng klase niya. Isang partikular na kakayahan ang tumatak sa kanya, Rolling in Riches, nagbibigay ng 2% na dagdag sa ginto kada araw. Pabirong naisip ni Xiao na baka pati si Warren Buffett ay may inggit dito. Hindi napigilan ng Red Toad ang sarili matapos basahin ang detalye ng kakayahan. Sumigaw ito sa sobrang tuwa, sobrang lakas daw ng skill. Ipinakita naman ni Xiao ang isa pang talento, Infinite Beast Taming. Sa tulong nito, kahit isang Lord Rank Beast ay maaaring umangat sa Mythical Rank kapag naabot na ang pinakasukdulang antas ng cultivation nito. Halatang halata kung gaano siya ka-proud sa bagong lakas na nakuha niya. Habang pinapanood siya, inamin ni Sister Tao na talagang nakakatakot ang mga hidden classes. Umamin pa siya na medyo naiinggit. Makalipas ang kaunting sandali, inilapag ni Xiao ang itlog ng phoenix sa ibabaw ng magma. Habang tinitingnan niya ito ng mabuti, parang gumalaw ang itlog. Napaisip siya kung guni-guni lang ba iyon, pero mukhang nagsisimula ng mapisa ang phoenix sa loob. Dahan-dahan niyang ipinatong ang kamay sa itlog. Batay sa nararamdaman niya, mapipisa ito sa loob ng 72 oras. Inisip niyang ang pinatibay na pagka-Diyos mula sa pag-angat ng klase niya ang nag-trigger sa pagbabagong ito sa itlog. Dahil dito, napagpasyahan niyang maghintay na lang. Panahon na para umuwi. Tumingin si Sister Tao sa kanya at nagtanong kung aalis na ba siya agad. Nag-alala kung gusto pa niyang mag-ikot-ikot sa lugar. Pero hindi na nagdalawang isip si Xiao. Wala siyang balak. Wala talaga siyang balak bumalik sa lugar na iyon. Medyo nadismaya si Sister Tao, kaya ibinanggit niya ang tungkol sa komisyon niya. Agad naman siyang sinigurado ni Xiao, maliit na bagay lang iyon at siya na ang bahala. Maya-maya, sa Windleaf Main City, sa loob ng isang gusali, may biglang sumigaw, sinisigawan ang mga tao na umalis, at nagbanta pa ng karahasan kung sakaling bumalik pa sila.
Pagpasok ng bida sa gusali, sandali siyang huminto at tinaasan ng kilay ang narinig na kaguluhan. Tumingin siya sa pinanggagalingan ng ingay, at sa kanyang pagkagulat, nakilala niya ang sigaw ng lalaki. Walang iba kundi ang City Lord mismo. Kasabay nito, napatingin si Sister Tao sa taong sinisigawan at nakilala rin niya ito. Napansin ni Aaron, ang City Lord, ang pagbabalik ng bida at maluwag siyang binati nito, parang wala lang. Medyo naguguluhan pa rin, kinamot ng bida ang kanyang ulo at tiningnan ang kakaibang suot ng City Lord, sabay tanong kung ano bang nangyayari. Bago pa man makasagot ang City Lord, isang sundalo sa tabi nila ang lumapit, halatang kaba at pawis ang bumabalot sa kanya. Kinawayan niya ang bida para lumapit at sinimulang ipaliwanag ang sitwasyon. Ayon sa kanya, mula nang manirahan ang mga duwende, dwarfs, sa syudad, ginagawa ng City Lord ang lahat para mahikayat silang tumulong sa muling pagtatayo ng lungsod. Pero sobrang hirap kausap ng mga duwende, wala silang pakialam sa mga alok at patuloy na binabalewala ang City Lord. Lalong nalito ang bida at tinanong kung anong kinalaman noon sa kakaibang kasuotan ng City Lord. Paliwanag ng sundalo, dahil sa sobrang desperado, sinubukan ng City Lord pasayahin ang mga duwende batay sa gusto nila. Nang marinig nilang mahilig daw sa kanin ang mga ito, nagbihis siya ng akma sa tema ng kanin, umaasang mapapalapit sa loob ng mga duwende. Hindi makapaniwala ang bida. Hinawakan niya ang kanyang mukha sa pagka-disbelief at tinanong kung paano nila naisip ang ganoong kabaliw na solusyon. Pagkatapos ng ilang saglit, kalmado siyang lumingon sa sundalo at sinabing sabihin na lang sa City Lord na magpalit ng damit, siya na mismo ang kakausap sa mga duwende. Laking ginhawa ng sundalo at dali-daling umalis para ihatid ang mensahe. Habang naglalakad si Xiao papunta sa kinaroroonan ng mga duwende, napabulong siya na matitigas talaga ang ulo ng mga ito. Bigla na lang, isa sa mga duwende, hawak sa kwelyo ang isang tao, ang sumigaw sa inis, pinagbabantaan ito na huwag nang bumalik, kahit pa kaibigan siya ni Yao. Narinig ito ng bida at kalma siyang nagsalita mula sa likod, ipinakilala ang sarili. Napalingon si Thor, ang duwende, sa gulat. Pagkakita kay Yao, tinanong niya agad kung natagpuan na ba ang Fire Temple. Ngiti ang sagot ni Yao, hindi lang niya ito natagpuan, kundi nakapasok din siya roon. Napuno ng sigla ang mukha ni Thor at agad niyang tinanong kung pwede silang bumalik sa templo. Ngunit umiling si Yao at ipinaliwanag na hindi na pwedeng balikan iyon. Nang tanungin kung bakit, inilabas niya ang banal na artifact na nakuha niya, ang Divine Staff ng Fire God.
Gumuho na ang templo, at ito lang ang natira. Halatang naantig si Thor. Nang makita ang baston, agad niya itong nakilala. Ang iba pang duwende, nang makita ito, ay lumuhod. Para sa kanila, ang humahawak sa baston ay ang hinirang na sugo ng Fire God. Buong puso silang nakiusap kay Yao na pangunahan sila bilang sugo, at pamunuan ang lahi ng mga duwende patungo sa bagong kinabukasan. Tinanggap ni Yao ang papel at inutusan silang manatili sa Windleaf Main City at tumulong sa rekonstruksyon nito. Walang pag-aalinlangang nangako ng suporta ang mga duwende. Si Thor, bilang pagpapatibay ng kanilang katapatan, ay nagsabing pupunta siya agad upang ipaalam sa buong clan. Bago siya umalis, tinawag siya ni Yao at nag-iwan ng isang huling hiling, may ilang kagamitan pa siyang kailangang ipapanday. Nang marinig ito, buong kumpiyansang sumagot si Thor na kahit gaano pa karami ay kayang-kaya nila. Tumawa si Yao at paalalang sinabi na huwag magbiro tungkol sa mga Diyos, kahit pa okay lang ang biro sa ibang pagkakataon. Pagkatapos noon, nagbigay siya ng hudyat para simulan ang gawain. Nagpalit ang eksena pabalik sa Windleaf City, kung saan ang City Lord ay nakatayo sa harap ng isang salamin, humahanga sa sarili, nakatayo ang City Lord. Nagsuot siya ng kasuotan na kahawig ng flatbread, iniisip kung ang kakaibang itsura niya ay makakatulong para makuha ang loob ng mga duwende. Biglang pumasok ang isang sundalo sa likuran niya, nagmamadaling nagulat, umalis na raw si Thor kasama si Lord Yesha. Nagulat ang City Lord at agad na nagtanong kung saan sila nagpunta. Itinuro ng sundalo na papunta na ang mga duwende upang tumulong sa muling pagtatayo ng syudad. Sa sobrang tuwa, inakala ng City Lord na naantig na ang puso ng mga duwende sa kanyang mga pagsusumikap. Ngunit nag-atubili ang sundalo at ipinaliwanag na si Lord Yao, Yisha, talaga ang nakumbinsi sa mga duwende. Napanganga ang City Lord sa narinig, lalo na't ilang araw na siyang walang napapala. Hindi makapaniwala, tinanong niya kung paano na-convince agad ni Yao ang mga duwende. Hindi sigurado sa mga detalye ang sundalo, pero sinabi niya na ilang salita lang daw ang ipinagpalitan ni Yao at Thor, at pumayag na agad si Thor. Wala naman daw anuman na mukhang espesyal sa pag-uusap. Habang papalabas na ang City Lord, tinanong siya ng sundalo kung saan siya pupunta. Sumagot ito sa sarili, pabirong may lungkot, sasali na lang yata ako sa perya. Halatang natalo ang loob. Maya-maya, sa mansyon ng duke, may matinding pag-uusap na nagaganap.
Isa sa mga noble ang nagsabing si Yisha ay tila masyado ng mayabang. Si Lady Layla, ang host, ay nakikipag-usap sa ilang noble envoys. Isa sa kanila ang nagpapaalala na sila ay mga sugo ng hari, ipinadala sa Windleaf City sa utos ni Prinsipe Kurami, at hindi nila pwedeng ituloy ang formal na pagbibigay ng titulo ng hindi nakikilala si Yisha. Agad na napansin ni Ayla, Layla, na ginagamit lang nila ang pangalan ni Prinsipe Kurami para puwersahin siya. Pero ang isa sa mga sugo, ngayon ay mas agresibo na ang tono, ay sinabing matagal nang may pagkagusto sa kanya si Prinsipe Kurami, at iminungkahing baka isang pribadong pag-uusap nila ng prinsipe ang makalutas sa problema. Hindi natuwa si Ayla, agad niya itong tinanggihan, at sinabing tigilan na ang ganoong mga iniisip. Halatang naiinis, sinabi ng sugo na ang kanyang ugali ay naglalagay sa kanya sa alanganin. Sa mismong sandaling iyon, dumating si Yisha at narinig ang pag-uusap. Hindi na siya nag-atubili, agad siyang nagsalita at ipinaabot ang kanyang pagkainis sa nangyayari.